Ang lugar, wala na mga nakatira. Kaya na-demolish na rin to. More than thirty years na kayo dito nakatira.
C five Southlink Expressway Project. Magsisimula sa Cavitex papunta dito sa S L E X at C five. So yung iba dito ay nagbukas na sa publiko at ngayon naman dito sa area ng Kaingin, nagsimula na rin yung next batch na pagdi-demolish ng mga bahay. So more than, uh, thirty years nung tinayuan ito ng mga bahay, ito na siya, gagawin na ng project. Ang sabi daw parang, uh, kalsada. So ito po yung area i-cover natin. Ito po yung C five Southlink Expressway. Tapos dadaan tayo dito sa Kaingin Road. Actually, ito na yung nabuksan na kalsada. So wala nang dumadaan dito. Diretso na yun sila hanggang dito sa may papuntang Cavitex na yan. So ito yung mga bahay na na-demolish malapit sa runway nitong airport. So ito po yung Kaingin Road at yung mga bahay na demolish, ito po yun. Na malapit lang sila sa runway ng airport. So dati nang di pa nabuksan, ganitong itsura niyan. Parang garahe pa to dati. So nandito na tayo sa C five Southlink. Time check tayo ngayon, alas dos ng hapon. Grabe. Kita mo yung panahon ngayon na. Malapit na yung summer. So dahil napuntahan natin to, uh, I think mga ilang weeks ago, nagkaroon ng demolition. At, uh, yung second batch, ito na tuloy-tuloy. Mukhang ubusin na rin itong mga natitira para sa gagawin project. Ayon sa mga natanong ko, gagawing, uh, kalsada na para sa kasama nitong C five Southlink project. So hindi mo akalain na yung dating mga tinayo ng bahay da- dati dyan, wala yan, puro bukid na yan dati. Na literally malapit sila dito sa runway nitong, uh, airport. So sobrang dami. Actually, yung mga first batch ng bahay nito, yan na yung nagawa ng kalsada. Na itong dadaanan natin, dire-diretso na yan, hindi na tayo kakaliwa papunta dyan sa Kaingin Road. Kasi yung mga motorista dati, nung kasagsagan ng construction dito dumaan, traffic. Naabot ni ka ng thirty minutes bago makalabas papunta dun sa Multinational Avenue. So ito na yung bagong kalsada at ito naman yung ginagawang demolition ngayon.
Mag-update dito kabayan sa ginagawang demolition ng mga bahay. So last time, yung napunta natin. Okay, so na-demolish na ulit ang mga bahay dito. Mabilis lang oh. So nung huli, ito siya, nandito pa to.
Ayun na kabayan, so ito na yung karugtong. Uh, demolish na rin to. Mukhang ito na lang yung natitira. Napapapayong na talaga na. Init. <laughs> Kaya na-demolish na rin to. Na-evacuate na lahat. Ilang taon kayo nakatira dito, ma'am?
Matagal na. Kasi, sobra na thirty.
More than thirty years na kayo dito nakatira.
Oo, matagal na itong ano, nineteen eighty pa.
Anong itsura nito dati, ma'am?
Ito?
Oh.
Istara ito.
Ah, ito ang dati, ma'am, no?
Kaingin Road, ha?
Kaing kaingin road to dati.
Oo, oh, Kaingin Road ito, Istara.
Nung wala pang mga bahay, ma'am, anong itsura nito dati?
Ano ito? Yung damuhan, palayan. Kangkungan.
Ah.
Kan ito, araw.
Ah, puro damuhan lang to dati.
Oo. Mga kangkungan, ganyan, palayan.
So siguro sa katagalan, ma'am, yung iba, ginawa ng konkreto yung bahay na?
Oo, bago lang ito naging konkreto, two thousand six.
Ah, bako-bako lang din.
O, pinasok kasi ito ng ano, Gawad Kalinga.
Ano yung gawad ka rin na, ma'am?
Yung nag-ano dito tulong.
Ah. So ibig sabihin yung mga bahay dito dati, ma'am, gawa sa kahoy lang.
Mga ba? Oo. Barong-barong.
Ah, so dating barong-barong lang hanggang sa tumagal, ma'am, kaya
O, naging concrete.
oh, naging konkreto yung bahay. At ngayon naman na uh, na-demolish, ma'am, ta, mara project, no?
Ito. Tamaan ng ano, yung highway.
Oh, expressway.
Mm.
So lahat ng bahay dito, ma'am, tatagalin?
Ha?
Lahat to dito?
Yan lang siya. Uy!
So wala nga maiwan dito, kabayan.
Yan dyan, oh, mabawasan pa yan.
Saan, saan, ma'am, dito?
Ayan, yung ano na yun, ayan, oh, lininis. Matatagpasan pa yan dyan.
Ah, pwede ba to dito?
Mm.
So malaki pala yung kailangan na kuwan dito, no?
Malaki.
Malaki nga talaga.
Mukhang wala na madaanan dito. Naka-ready na rin.
nineteen sixty-nine pa yung mga asawa ko dito.
Ah, nineteen sixty-nine pa kayo nandito?
Kami kami dito.
So mga pioneer pala kayo dito dati, ma'am.
Oo, kami, kami,
Bahay niyo, ma'am, sila na mag-demolish ito.
sabi kanya kami ari na. Kung sana yan kasi,
So ang mangyari, ma'am, kapag nabayaran na kayo, pwede na i-demolish yung bahay. Dahil nabayaran na to.
oo, pero, pwede oh. May palugit naman na, may, may binigay mo silang palugit, no?
Saan kayo malilipat, ma'am?
Nine.
Naic Cavite kayo?
Oo.
Ah, pinili niyo yung relocation. Ah, kumuha kayo doon.
Ah.
May nabili rin kami.
Ah?
May nabili din kami.
Ah, may binili kayong kwan doon. Ah, bahay tsaka lupa.
Pero nagkaroon ng istasyon.
Layo kasi. Layo.
Ito kasi, malapit sa Metro Manila, no?
Pero,
Hanap buhay ang problema. Basta nalipat ka doon.
pero, ay, ah, Cavite, pinakamalapit na probinsya yan.
Anong hanap buhay niyo dito, ma'am?
Na, titinda ako sa Baclaran eh.
Yan, tindera yan sa Baclaran.
Dati.
Ah, okay. Baclaran, malapit lang na.
Inuupahan yan, magagawa namin dito.
Ngayon wala nang upahan na.
So, matagal na rin pala nag-exist yung mga tira dito, nineteen sixties, no?
Ah.
So, more than fifty years na rin pala. So, dati ka ba nung nakatira sila dito, yung bahay, ma'am, kuwan ba daw, parang barong-barong pa. Gawa sa kahoy.
Ah.
Hanggang sa tumagal, ginawang konkreto.
Yung mga iba naman kasi hindi mataga rito talaga yan. Mga taga-Pasay yan eh, dito.
So, tawag nyo sa lugar ito, ma'am, Santo Niño, Paranaque.
Santo Niño talaga to, sakop ng Santo Niño to eh.
So nandito na tayo sa C five. So ito po yung L R T one, uh, malapit sa Sucat uh, Station. So hanggang dito pa lang, yun pa yung inaabangan natin kung hanggang kailan aabot ito sa Cavite. So itong lugar na to, ito po yung uh, Villar uh, City. So napakalawak pa dito, ang dami pang mga bakanteng lote. Malaking bagay din sana kung matapos na tong extension na, pero mukhang matatagalan dahil sa right of way yan. Marami din magbenepisyo nito. Ito kasi kabayan, papuntang Las Piñas na to. So dito po yung C five Southlink na malapit sa Cavitex. Yan, so merong uh, entry point yan. Itong dinadaanan natin, service road papuntang Paranaque naman to, P I T X. Maraming dumadaan dito, usually mga motor yan.
So pag natapos itong project, simula dito sa R one Expressway, Cavitex, tapos pupunta kayo ng S L E X C five, mas mabilis na. So yung ibang segment nito ay bukas na, tapos meron pang, uh, ginagawa dito. So reduce travel time from Cavitex to S L E X C five na dati forty minutes, ay ngayon kaya na ng ten minutes. So bukod dito kabayan, marami pang mga kailangang mabigyan dito ng relocation. Kasi meron pang mga I S F na nakatira dito malapit.